Iyak, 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 iyak. Iyak, iyak muna.
Iyak, iyak.
Ah. Iyak, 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 iyak. Ah. Pag tayo ng dalawa, iyak kayo na, iyak.
Iyak ka nga.
Iyak, iyak muna. Ah. Iyak, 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 iyak. Iyak, iyak. Ah. Iyak, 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 iyak.
<laughs> Iyak daw.
Iyak, iyak, iyak muna, iyak, iyak. Iyak, iyak pa, iyak, iyak pa, iyak, iyak pa. Ay, bad yan. Iyak, iyak muna, iyak, iyak. Iyak, iyak. Ah. Ganun dyan sa. Ah. Ah. Ikaw naman, ikaw naman. Iyak, iyak. Isa pa, isa pa, isa pa. Iyak, iyak. Iyak, iyak. Ay, tayo bati.
Uy.
Iyak, iyak muna.
Ano? Ano?
Iyak, iyak muna.
<laughs> Iyak, iyak daw, be.
Iyak, iyak. Iyak, iyak. Ah. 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 Iyak, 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 iyak.
<laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa. Iyak, iyak pa.
Isa pa, isa pa. <laughs> Isa pa lang, isa pa.
Iyak, iyak pa, isa pa, isa pa.
Isa pa.
Ah. Ganun ba? Iyak, iyak, iyak. Ah. Okay na. Okay. Love, love, tita, love, love. Kiss, tita, kiss.
Love, love daw, love, love, love daw. Kiss daw.
Kiss, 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 tita. Yeah. Mukha muna. Ah, beautiful eyes muna, beautiful eyes.
Beautiful eyes, beautiful eyes. Parang may sakit lang ah.
Oh.
<laughs> Ay, ako. Bibi daw, bibi. Bibi! Mm. Ah. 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 Kiss, kiss.
Ang mahal pa nung ano. Nasa 7 pa.
Kaming dalawa ni Jot Jutan. <laughs> Aray ko, bakit?
Nasa ano pa yun? Nasa 7 pa yung express.
Wala, be.